Guys, good afternoon. Welcome to my another vlog. Andito tayo ngayon sa bahay guys dahil break time. For today's video, andito si Missus Busy sa pagchichik sa mga damit na binigay ng aming bisor. Ayan. Ayan mga guys. Oh, dami. Thank you pala sa ano sponsor ng mga damit na to. Si Boss Wave. <laughs> Siyempre, ito guys, si Missus Busy busy, pinipili niya yung ano. Yung iba ginagawa kong pangtrabaho mga guys. Ayan mga guys, <laughs> yung mga short. Sakto sa akin kasi matangkad yung nagbigay. Ayan. Ito si Missus Ito lang libangan niya mga guys. Cellphone cellphone lang siya. Nood ng online. Nood ng mga damit. Ay ngayon, may dumating na mga damit na. Pero di pa rin niya mapigilan. Yun mga guys, break time kasi kaya relax muna kami ni Missus Yan, dami mga guys, ang kapal. Kaya din siya kailangan bumili ng mga ukay-ukay. Kasi mahilig si Missus sa ukay-ukay, kaya yan. Medyo masaya na siya. Konti. Blooming na blooming siya sa kabila ng kanyang kapansanan. Ah, kaso nga lang mga guys, isang kamay lang siya habang nagtutupi kasi di talaga gumagalaw ang kanyang mga kamay na isa. Ay, hindi pala mga kamay. Yung kamay lang pala niya na isa. Yung kanan di nakakagalaw mga guys. Ayan. Pero ayos naman kasi hindi naman siya mahirap alagaan dahil nakakakain pa yung kal- ano niya, nakagalaw yung kaliwa. Tapos naguhugas pa rin siya ng pinggan. Minsan, minsan naman nagsasaing pa siya. Minsan naman pag tinatamad, kawawa talaga ako. Kasi ako nagsasaing. Siyempre, joke lang. Wow. <laughs> Yan mga guys. Oh. Blooming na blooming si Missus Medyo gumaganda na siya kunti mga guys. Kaso parang tumataba na siya. Okay mga guys, malapit na rin ako papasok kasi ano na, twelve thirty-four na. Na twelve thirty-four na pala mga guys. Pasok na naman sa trabaho. Ganito lang ang aming buhay mga guys. Babalik-balik araw-araw. Sa tuwing break time, ako'y uuwi. Minsan magluluto ng pagkain. Kanina, ah, ano na, tinatamad ako kasi medyo marami akong ginagawa. At saka, ano lang, dilata na lang. Century tuna. Good from the heart. Ah, yan ang ano namin inulam. Tapos, pansit canton. Kunti lang pinapakain ko sa kanyang pansit canton kasama maraming mga bitchin. Okay mga guys, bye-bye na po. At ako'y papasok na. Bye-bye, paalam. God bless you all.